Nagpatuloy naman sa pagbuga ng usok ang Taal Volcano mula pa kahapon, kaya mga L G U sa lalawigan ng Batangas at Cavite tuloy-tuloy din sa naging aksyon para abisuhan ang mga tao na magsuot ng face mask at mag-ingat sa lahat ng pagkakataon. Samantala, dahil po sa nasabing pagbuga ng Taal Volcano ng usok, naospital naman ang ilang estudyante sa isang bayan. Para sa live report, kunin natin ang detalye mula kay Erlo Bringas. Erlo, kumusta dyan?
Alexa, baga oras na ito ay hindi pa rin natin naaninagan talaga itong uh, Bulkang uh, Taal mula rito sa ating kinatatayuan sa Taal Volcano Observatory ng D O S T dito yan sa Talisay, Batangas. Pero magkakaiman ay patuloy naman sa paalala ang local government unit sa iba't ibang mga bayan dito sa Batangas maging sa Cavite na mag-ingat sa lahat ng pagkakataon sa kanilang mga residente. Dahil sa naging pagbuga ng volcanic smog ng Bulkang Taal kahapon, na ospital ang mahigit apat na pung mga estudyante sa isang eskwelahan sa Tuy, Batangas. Agad nirespondehan ng mga tauhan ng M D R M O ng sabing insidente. Nilapatan naman agad ng first aid ang mga estudyante pero nakaranas ang mga ito ng hirap sa paghinga kaya isinugod ng mga ito sa malapit na ospital. Ayon sa M D R M O ng Tuy, Batangas, unexpected ang naganap kahapon sa kanilang bayan at unang pagkakataon nila itong naranasan dahil sa mga nagdaang pagputok ng Taal ay hindi naman daw sila inabot ng ibinubuga nito.
Ang target lang namin, mamimigay kami ng mga face mask sa mga school kasi alam namin na lalabas yung mga estudyante. Hindi namin na-expect kasi uh, ang ini-expect kasi namin is malayo nga kami. So, na ano na lang kami kahapon nga na ganun.
Nakapamahagi pa raw sila kaagad ng face mask sa mga residente sa kanilang bayan para maprotektahan sa panganib na dulot ng volcanic smog. Masakit sa ilong, mahapdi sa mata at sa balat ang smog na naranasan ng mga taga dito, kaya patuloy silang nagpapaalala sa mga residente na gawin ang kaukulang pag-iingat, kabilang na dyan ang pagsusuot ng N ninety-five mask o K ninety-five.
Uh, itutuloy pa din namin yung mga pamimigay ng mga face mask kasi, di ba, nilifted yung ano, so yung iba hindi na nag-face mask. Uh, pinapaalalahanan po namin na kaya katulad ngayon walang pasok. Sa bahay na lang. Kung walang gagawin sa labas, sa bahay na lang. At kung di talaga maiiwasan, mag-face mask.
Matapos ang naging naganap na pagbuga ng volcanic smog kahapon, agad din namahagi ang P D R M O ng Batangas sa mga bayan na apektado ng nagaganap na volcanic smog. Maraming mga residente na din ang nagsuot ng face mask.
Sa ngayon, nasa maayos ng kalagayan ng mga isinugod na estudyante sa ospital kahapon, pero patuloy pa rin silang nakamonitor sa sitwasyon ng Bulkang Taal. Mula kahapon hanggang ngayong araw, hindi maaninagan ang Bulkang Taal dahil sa kapal ng ibinubuga nitong smog. Pero sa kabila niyan, ayon sa PHIVOLCS, tuloy naman ang upwelling ng mainit na volcanic fluids at degassing sa main crater ng bulkan. Hindi nila isinasantabi rin ang posibleng worst case scenario sa mga ganitong sitwasyon. Ayon pa sa PHIVOLCS, halos dalawang taon nang nararanasan ng mga residente sa Batangas at Cavite ang smog at ang payo nila sa mga residente, patuloy na gawin ang kaukulang pag-iingat.
The Taal region and the people living around it have been ex- experiencing volcanic, uh, a very high concentrations of volcanic sulfur dioxide since March twenty twenty-one. And actually, the peak of the emissions were in the first year, no? March twenty twenty-one. I think, um, many people already know this. Uh, many people around Batangas who are exposed already know that if they are experiencing volcanic smog, they should wear an N ninety-five mask or a wet cloth over their noses. Uh, close windows, doors, uh, and stay indoors as much as possible if there is volcanic smog in their area. And if they are feeling adverse effects, like they are having their th- throat is itchy or, uh, becomes sore, it becomes difficult to breathe, uh, they have chest pains, uh, dizziness, naus-, nauseous, no, uh, no, nausea. So it's better to get in touch with their local health units, local health centers.
Sa bahagi naman ng Tagaytay, Cavite, nananatiling nakabukas sa mga negosyo pero dama din ang epekto ng volcanic smog. Halos walang makita sa halos ilang parte ng kalsada. Ang pinag-aalala ng mga residente tulad ni Rubia na minsan na ring naranasan ang epekto ng Bulkang Taal noong twenty twenty, sana raw ay wag nang maulit ang kaparehong sitwasyon.
Kinakabahan din po. Mm. Kasi syempre na-experience na po namin yung last ano po eh, nung unang putok po ng bulkan. Naka-duty din po kasi ako nun sa work ko nung time na yun. Ano lang po, medyo kinakabahan din po kasi gawa ng paninda namin eh.
Sa bahagi ng sentro ng Tagaytay, may mga establishmento pa rin ang nakabukas sa kabila ng banta ng volcanic smog. Ang ilang negosyo, normal pa rin ang operasyon sa kabila ng banta ng ibinubuga ng Bulkang Taal. Ayon naman sa C D R M O ng nasabing lugar, ay patuloy din sila nagpapaalala sa kanilang mga residente na magsuot ng face mask na N ninety-five at K ninety-five para maprotektahan sa epekto na dulot ng volcanic smog.
Samantala, Alex, sa report ng uh, Department of Health, meron ng limampung individual na iulat na nagkasakit dahil sa uh, uh, V O G. Ang forty-five rito ay sa bayan ng uh, Tuwi, o Tuwi, apat sa Nasugbu at isa sa Lian. Nakaranas sila ng uh, respiratory distress at nadala na sa health facilities. At sa kayo, nananatili naman na nagbubuga ng, uh, ng gas o mainit na uh, volcanic fluid sa main crater nitong uh, Bulkang Taal. At ayon sa P V O C S, nasa four thousand five hundred sixty-nine na tonelada kada araw ang ibinubuga ng main crater ng Bulkang Taal. Patuloy din sila nagpapaalala sa mga residente na malapit o na nasa iba't ibang mga bayan, mapa-Batangas o Cavite, na masundin yung mga safety precautions upang sa ganun ay huwag maapektuhan nitong ibinubuga ng Bulkang Taal. Yung muna latest, balik sa'yo, Alex.
Okay, Erlo, nag-usap tayo kanina no, sa Radyo Agila. Ikaw ay bumiyahe from Tagaytay, pababa dyan sa mismong Talisay, sa Batangas.
Mm.
Ang tanong, dahil nga kanina may araw pa, ngayon madilim na ngayon. Anong itsura ng kalsada ngayon at ano ang abiso ng ating otoridad? Kailangan bang uh, medyo madilim ngayon, no? Uh, plus meron pang smog. Anong mangyayari dyan? Baka magkaroon ng road accident ang ating mga kababayan.
Well, Alex, kanina yung dinaanan nating kalsada pababa from Tagaytay, yun yung tinatawag na Talisay Tagaytay Road. Talagang delikado doon, Alex, kasi medyo maliit yung kalsada at may mga parte na talagang magkakasalubong kayo nung kasalubong mo sa kalsada. At nag-anunsyo naman ang lokal na pamahalaan ng uh, Talisay maging ng Tagaytay na maging mag- mag-ingat sa pagbaba dyan. At uh, hindi natin na sure pa sa kayon kung isinara na muna yan dahil nga sa mas delikado yung sitwasyon lalo na ngayong gabi at talagang mas makikita mo yung uh, pagka zero visibility. Yung kabilang daanan, yung uh, if I'm not mistaken, that is uh, Ligaya Drive, yung uh, paakyat din ng uh, Tagaytay ay uh, nananatiling bukas dahil sa may mga uh, part naman ng kalsada doon na maluwag-luwag at merong mga kaukulang ilaw, Alex.
Okay, maraming salamat sa iyo, Erlo Bringas. Mag-ingat kayo dyan. At uh, live po siya ngayon sa Talisay, Batangas. Thank you. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.